Hi guys, sa mga gusto kumita kay Lucky Unscrew, tuturuan ko kayo kung paano. Maghaw lang kayo sa baba sa comment section, guys. So, isa-isahin ko kayo, guys. So, eto guys, papakita ko sa inyo lahat kung paano yung gagawin. So, ano lang, i-unscrew nyo lang siya, guys. So, madali lang yun, guys. Pero dapat tiyaga-tiyaga kayo, guys. So, naka-withdraw ko dun ng 2 days. Kasi wala namang easy money, diba? Wala namang isang araw withdraw agad sa mga ganyan. So, ako naman kasi tiyaga ako. Ilang oras ko sa isang araw ginawa. Kaya, 2 days, naka-withdraw agad ako ng 2K. So, ito guys, papakita ko sa inyo. Ayan guys, 2.2K po yung na-withdraw ko dyan. So, mag-iipon lang kayo dyan. Ang pagpipilian ng method dyan, GCash at Lazada. So, GCash yung akin. Kaya, kung gusto niyang kumita, sa bahay lang kayo, guys. Kung may mga work naman kayo, pwede nyo naman gawin kapag may oras kayo, guys. Tsaka, ako naman ginagawa ko yan kapag may oras lang ako. Siyempre, linis-linis din mo sa bahay, ganon. Pero kumikita talaga ako dyan, legit na legit si Lucky Unscrew, guys. Go, let's go. Mag-PM na lang kayo or kaya mag-comment na lang kayo dyan sa baba sa comment section, guys. Sa mga willing lang pong matuto kung paano gawin to. Thank you, guys. Bye!